Hi everyone! So for today's video guys, alright, sasagutin lang po natin ang katanungan po ni Kababayan, okay? So ang tanong po ni Kababayan, ito po yung kanyang katanungan po guys, kasi ito si Kababayan nagpadala po siya ng sea cargo, pero hindi po siya nakabase po dito sa Saudi Arabia, pero nakabase po siya sa ngayon sa Kuwait. So doon po siya nagpadala through Kuwait, okay, papunta ng Pilipinas. So ito yung po yung katanungan po ni Kababayan, okay, babasahin po natin. Hello sir, itatanong ko lang sana, normal lang ba na mag 4 months na this November 3 ang tatlong boxes ko from Kuwait, pero di pa rin dumarating sa Davao de Oro na address ko sa Mindanao? Ayun. Ito po yung tanong po ni Kababayan. Alright. Shoutout pala sa'yo, sir. Edith Tharafal. Okay. Shoutout pala sa'yo. Anyway. So, guys, sir, kung sakaling umabot na po ng 4 months yung bagahe po ninyo, okay, ang maipapayo ko lang po sa'yo, sir, tawagan mo po ninyo yung main office or yung office dyan sa Kuwait kung saan po kayo nagpakapagpadala. Kung saan po kayo nakapagpadala, I mean, sorry. <laughs> Alright? And then, para ma-deliver na po yung bagahe po ninyo, fortunately, nasa Davao na po yon. Okay? Kung sakaling taga Davao ka, sir, mayong gabi po sa imo, sir. Kay Bisaya po, sir. <laughs> Okay? So, kung pananglitan na imong kuan, imong sino ka na, imong bagahe na muabot na og 4 months, okay? Muabot na og 4 months, alright? Kung naa ka sa Davao, naa dito nga atong branch sa Davao branch, okay? Fortunately, naa na to sa Davao branch. As of now, under for scheduling for delivery na yon, alright? So, actually, yung pinaka-maximum po natin, sir. And then, secondly, kaya umabot yung 4 months po yung sea cargo po natin dahil lahat ng mga cargo apektado. Lalo na ngayon, lumalala yung tension ng Israel at saka yung Palestine, about na sa Lebanon, yung away ngayon. So, that's why lahat ng cargo apektado po yon. So, sir, yung sa'yo, sir, nasa Davao na po yun, sir. Pakitawagan lang po yung ano, pakitawagan lang po yung kung saan po kayo nagpagpadala para mai-deliver na po yung bagahe po ninyo. So, I hope nasagot ko po yung inyong katanungan. So, guys, kung sa mga gusto magtanong, okay, kung saan man po kayo dito sa Middle East, okay, paki-comment lang po tayo sa baba. Please, guys, huwag niyo kalimutan po i-subscribe po ang ating channel para tuloy-tuloy po yung updated po ng ating cargo. Alright? So hanggang dito na lang po, guys. Kuya Makati Express Cargo kay Makati. Alright, bye-bye!